Good afternoon, long time no see. Yeah, ang tagal niyong, ang tagal kung hindi nagpakita. Charing. So, kita niyo na anong damit ko. Oh, Pro Duterte ito, day. <laughs> Guys, masulti lang jud ko kung kanang sa ako lang ganing naramdaman sa Pilipinas. First gyud day, O F W ka. Example sa mga O F W ha. Kung nakita ninyo silent karon si kuan, di ba? Hmm. Gibawasan ang gibawasan ang budget sa twenty twenty-five, gibawasan ang O W A day. Didto jud kuning nganong gibawasan man. Karon day nakahibalo ta. Day ug dong, mga sir ug ma'am, uncle ug kuya, mga dudong, inday o mga O F W. Gibawasan ang budget day sa kuan, sa O W A from three million ay from four million gihimong three million day. Oh, karon day. Hmm. Karon ba nga admini- administration ni Bongbong Marcos? Pagkahuman, oh, gibawasan naman no. Halos kay V P Sara pod gibawasan pod. Oh. Karon nagfile na sila impeachment. Nagfile na ang mga makaliwang makaliwang ano ba, mga antay kuan ba, mga taga katong taga bukid. Mm. Nagfile sila og impeachment nay. Sila na karon ang naghari-hari sa sila na karon ang naghari-hari sa kuan sa sa kongreso. Unya masugot mo nga ug mag-away na, di ba ang magkalaban man jud sundalo man jud og kanang kanang N P A. N P A ba ato ra nang ihunghong. Kaya taga bukid. Sa una, ka-remember jud ko nganong mang naa may confidential fund, di ba? Naay confidential fund kay intel man na dahil na bayaran nila ang example mga mga pulis, ang pulis naa siya naa siya suguon. Siyempre, magtrabaho man to, iya tong sulan. Katong intel. Ang uban day magpabuang-buang pa gani ng mga intel day para makahibalo kung naa ba dito eh, taga bukid. Kana taga bukid ba nga mga nay armado ana.
Naranasan ako na sa among ano, nay nagpabuang-buang, hubo-hubo, kita man gani iyang bulog para mailhan gyud siya, pero intel dayto siya day. Inana na sila, talented na sila, so dapat di na mahibaw-an ilang pangalan. Unya, example, tarong na siya. Ah, gisugo na siya, tarong na siya ha. Tarong na siya nga tao, pabuang-buang siya. Mm. Napa, basta niabot na siya sa amo sa una kanang intel ba. Nahibaw-an man nimo. So magpabuang-buang siya para kung nay taga-bukid didto nga kanang nagdala-dalag armas makalaban sa gobyerno karon na unsa naman eh na close naman sa gobyerno ng kalaban sa gobyerno karon. Hmm. Unsa um, mao na siya purpose sa confidential day. So katong wala mga nakahibalo kung unsay confidential pang ilag yung giduot-duot si si V P Sara. Kay si V P Sara day, ang yaya ni V P Sara sa una katong nag-alaga daw ni V P Sara sa una, giana ba? Giana. Manang suko kay si V P Sara. Oh. Mas isog si V P Sara kay ni Duterte kay naka, na pakiusapan pa si napakiusapan pa si kuan ba si Duterte si Digong sa mga kuan taga didto sa Marawi daw to ana. Mm. Napakiusapan pero si V P Sara dili. Mo nang ilag nang gi kabantay mo kinsay nag-file og impeachment. Hmm. Ang duha si De Lima og si France Castro, ayaw gyud intaw na niyo iboto. Hmm. Patay jud ko aning makit-an ko kani akong vlog, patay. Kasuhan ba daw ni Barbers ng mga vlogger daw ni Duterte nga pataka rag yaw-yaw. Makita ra man pod. Hoy Barbers. Kong Bamber, <laughs> bar, Barbers. Wala, nagistoryar ko. Limpyo na siya day ha. So mura to eh. For today's video lang na siya day. <laughs> Goodbye na sa inyong tanan. Basta sa mga na-stress, sa mga Duterte, mga pro Duterte diha ah. Ay lang mo ka-stress kay salig lang ta sa Ginoo kay ang mudaog man jud katong nagtug-an sa tinuod og nagtug-an sa tinuod og kanang makita man na sa Ginoo. Ang Ginoo ray bahala. Bye-bye. Goodbye. Don't forget to subscribe my channel. Paki pindot na lang sa subscribe. Thank you.